So, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Kung sa Facebook mo ito pinapanood, ako po si Architect Ed. Nung pinakita ko sa mga viewers itong bahay ko, alam nyo, iisa yung talagang nakaka-capture ng pansin ng mga nanonood. Alam nyo ba kung ano yon? Itong bintana ako. Ang tawag dito, jalousie windows. Merong maraming mga positive responses, maraming inquiries, saan ko daw pinagawa, anong klase daw itong bintanang ito, bakit yan daw yung pinili ko. Eh di, pag-usapan natin, kasi noon meron na akong video tungkol dito, pero pag-usapan uli natin, no, dahil marami pa rin yung interested. Sige, check this out.
So, magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Isa talaga sa mga beauty ng jalousie window ay yung percentage ng naipapasok niyang liwanag at hangin. No? At isa pa, kahit na medyo umuulan, kagaya ngayon, no? Medyo umuulan ngayon. Nakikita niyo ba yung mga patak-patak ng ulan na yan? Kahit na malakas ang ulan, pwede mo pa rin siyang partly i-open, no? Para makakapasok pa rin yung liwanag, tsaka yung hangin. No? So, kagaya dito, tignan mo to, ang ginawa na, ano ba to? Yeah. Dito lang. Oh. Bukas pa rin siya. Bukas pa rin siya kahit papaano. Pwede mo siyang buksan ng 1/4 para kahit na umaambon or malakas yung ulan, papasok pa rin yung hangin. So, yan ang isa sa mga beauty nitong jalousie window compared sa ibang window types na kalahati lang yung effectiveness, no? Dahil kalahati, pag sliding, kalahati lang, eh, no? Yung isa nagiging sandalan ng isang panel. So, kalahati lang yung effective na opening. Pero ito, masasabi natin, itong jalousie ay almost, sabihin natin 100%. 100% ang efficiency niya. No? Operable kasi siya all throughout, no? Mula itaas hanggang sa ibaba. No? Mapapakinabangan mo yung hangin. Okay, so punta tayo doon sa ibang mga Mas technical, no? Papakita ko sa inyo yung ilang sample na binigay sa atin ng supplier na si Gwenden Glass and Aluminum. Okay, check natin. Ito muna yung typical. No? Ito yung karaniwan na nakikita nating jalousie, no? Yung kanyang blades ay sa 4 inches yung lapad. Itong ginamit dito ni Gwenden Glass and Aluminum ay colored na glass. No? This time ay green. No? Ang kagandahan nitong green, malamig sa mata, no? At hindi masyadong matapang yung araw kapag colored yung glass. Pero karaniwan nakikita natin ay bronze. Pero ito, sa sample na pinahiram nila ay green. So maraming salamat sa Gwenden Glass and Aluminum. Ilalagay ko rito yung kanilang numbers, no? Para kontakin nyo sila. No? Very reasonably priced yung kanilang mga bintana. No? Kaya iba't ibang klase ng bintana ginagawa nila, sa kanila ako nagpapagawa. Very reasonably priced at mabait sila. No? Mabait kausap. So sa mga interested, saan ko pinapagawa yung mga bintana ko, dyan kay Gwenden Glass and Aluminum. Okay, so ano ang meron ngayon dito sa jalousie window na ito? Number one, yung kaniyang lever. Hindi na kamukha dati, no? Yung mga dating lever na aluminum, talagang madaling masira. Depende naman yun, no, sa ginamit na mechanism. Tapos yung holder ng glass, ngayon kasi ganito na, no? Plastic na siya. So hindi na siya yung kagaya dati na aluminum na sinisikwat ng screwdriver tapos pwede nang tanggalin tong glass. No? Pero for added security, mas maganda, meron grills. No? Ang grills, mas maganda kung nasa, o depende sa'yo, no? Kung ang gusto mong protektahan ay yung salamin mula sa basag, mula sa mga magnanakaw, <laughs> na karaniwan naman, eh, ang ginagawa, yung grills ay nasa labas. No? Kaya lang medyo nakaprotrude siya. No? Hindi siya pwedeng idikit kasi babangga nga naman yung salamin pag pumalo na siya, pag binuksan. So yung iba naman, para mukhang seamless pa rin, no? Hindi kita sa labas yung grill, sa loob nila ilalagay. So it's a matter of preference. No? Pero ngayon, ang jalousie ay modern na rin ang itsura. No? Yung ganitong mga jalousie ay mas common na nakikita natin. Pero mas maganda kung yung cut ng salamin ay machine. Hindi yung mano-manong cut lang, no? Kasi matatalas yun. No? Pero itong pinakita nila sa ating sample is machine cut.
Kaya ito yung regular na jalousie. Pero may mga jalousie na mas special dito, no? Mas malalapad yung blades, at dahil mas malalapad yung blades, pwede siyang gawing tempered glass. Papakita ko naman sa inyo kung ano itsura nito. Ito naman yung jalousie window na mas malapad. No? 6 inches naman yung blade niya. No? At dahil 6 inches na yung kanyang blade, no, pwede na siyang gawing tempered. Ayan, no? May nakasulat dyan. No? Tempered. Kasi yung mas manipis, yung mas makitid, yung 4 inches, sabi sa akin ng supplier, hindi siya pwedeng gawing tempered. O wala pang capacity yung planta na gawing tempered yung ganong kakikitid kasi mababasag lang siya. No? Pero kapag ganito na 6 inches na, 1/4 yung thickness ito, no? I think 1/4 ito. Tapos yung kanyang width ay nasa 6 inches. Pwede na siyang i-tempered. So anong kagandahan kapag tempered? Kapag nabasag ito, dito siya mababasag, hindi dito. Dito. Pag na-hit ito ng matindi, dito siya mababasag. Pero ang basag niya, hindi kagaya ng basag ng nagkakaroon ng sharp na mga edges, no? Yung tawag natin doon, no? Shrapnel, no? Makakatusok, makakasugat, hindi. Kapag tempered glass, ang mangyayari dito, pag nabasag ito, magiging bola o mga bulitas, maliliit na bola. Ganun siya. So, kapag mabasag to, ay hindi siya makakasugat, hindi makaka-harm sa atin. Pero, dahil nga tempered siya, mas matigas siya, pinatigas siya ng matindi sa matinding temperature, hindi siya mababasag basta-basta. Kahit paluin mo ito, hindi ito mababasag. Mababasag siya pag dito sa edges pinalo. Ano? So, safety glass na ito. Kung malakas na malakas ang hangin pag bagyo, tamaan to ng mga sanga o anumang pwedeng pumalo dito, hindi siya basta-basta mababasag. So, yan yung beauty kapag ka-tempered glass na yung jalousie. At kagandahan nito, malalapad, mas konti yung horizontal lines. At dahil nga malapad na siya, mas special na yung kanyang mekanismo. So itong mechanism na to, merong galing Italy, merong galing China. No? Yan yung ano niya, yung plastic, mas makukunat siya. No? Mas maganda yung mga pyesa niya ngayon. No? Tapos mas malambot yung lever pag sinara at binukas. Alam nyo, meron ding mga jalousies na remote control operated. No? So kahit mataas siya, pwede mo siyang buksan gamit ang remote control. So itong jalousie windows, dati nang ginagamit, pero ngayon mas minodernize pa.
So ano pa yung mga ibang concerns tungkol sa jalousie? Sabi ng iba, mahirap daw linisin. Pero ang totoo, hindi naman. No? Sorry, madumi lang <laughs> itong sample. Pero ang totoo, madali lang. Sasara mo lang siya. Punasan mo dito. No? Tuyo. Ito yung cloth or tuyong basahan. O kaya yung iba may glass cleaner. Sprayan mo dyan, tapos punasan mo. Tapos sa kabilang side din. No? So, hindi naman ganun talaga kahirap. Kung paano yung paglilinis mo dun sa mga ibang klase ng window type, same din dito sa jalousies. Mas mura ba ito? Oo, mas mura ito compared sa ibang mga klase ng windows kasi mas konti yung pyesa niya. No? Itong isang buong panel na to, ang pyesa niya, ito lang, sa dalawa, tatlo. No? Tapos yung pinaka-frame. Samantalang ibang klase, bawat panel may frame. At yun nga, mas malinis siya tignan, no? Dahil parang isang buong glass lang din siya na mayroong blades. At pinaka the best part nito, yung napaka-effective niya. Kung ano yung purpose ng bintana. Ang purpose ng bintana, magbigay ng ventilation and natural lighting na ibibigay niya to almost 100%. So again, kung gusto ninyo magpagawa at gusto ninyo ng ganitong klaseng mga windows, kontakin nyo na lang yung inyong mga chosen suppliers. Sa case ko, si Gwenden Glass and Aluminum. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat, ingat, mag-ingat po tayong lahat hanggang sa susunod. Kita-kits po ulit. At sana natuto kayo dito sa ating content ngayon. Ako po si Architect Ed. Maraming salamat. Bye!